Hello! Nandito ako sa taas ng bundok. Or I mean, pababa na. Pababa na ako. Hindi ako nag-vlog kanina ng paakyat kasi <laughs> hinihingal ako. Marinig niyo yung hingal ko, guys. Kaya naisipan ko, sa pagbaba na lang para hindi masyado marinig yung paghingal ko. Yan, ito yung daanan ko, guys. Oh. Yan, malutak. Hiking nga eh, di ba? So, hindi ko rin dala yung aking tripod or ganyan. And may araw. Yung time ko ngayon is magsa seven p m na ng gabi. Lumabas si araw. Iingat ako sa paglakad, guys, kasi alam niyo na medyo madulas yung dinadaanan ko. Dahil medyo may malutak tong lugar na to. At saka, yan. Pero ang ganda ng view. Yan ang paligid, guys. Yan. Yan. Diba? Nature. Nature ng Norway. Kaya, ganun dito. Yung mga tao, hindi mahilig mag-malling. Lalo na pag weekend. Ngayon, today is Friday. So, galing akong trabaho kanina. Pag uwi ko, nagbihis lang ako ng sapatos. Tapos dito na, nag-akyat na ako sa bundok. Yan, balik tayo doon. Yung mga tao dito, hindi sila mahilig yung, yung sabi ko sa isa kong vlog, makipag, uh, chismisan, kapitbahay, punta, magbisita, tapos magchika-chika ng mga buhay-buhay, ng hindi nila buhay, diba? Dito hindi. Yung mga tao dito, pag wala silang ginagawa, gaya nito, umakyat sila sa bundok. Dito sila nagre-relax. Kaya hindi sila magasto rin dahil hindi naman sila nagmo-mall gaya sa atin na punta sa mall, shopping, kain, buong angkan, di ba? <laughs> Kailangan ko umupo kasi medyo madulas. Ayan. Kailangan natin. Ay, yan, isabay ko. Mayroong mushrooms, guys. Oh. Yan, may mushrooms. Pero hindi ko alam kung pwede yan kainin. Kaya <laughs> hindi ako, hindi ako nagkukuha niyan. <laughs> Tingnan niyo yung dinadaanan ko, bato. Yan, oh. Kaya minsan naupo ako dahil takot din ako baka madulas, di ba? Tapos wala tayong ma, ano, wala yung mag, may mag-S O S atin. <laughs> Madulas. Yung balance ba?
Ayan. Ayan, ang daming mushrooms. Ayan, oh. Ayan. Pero hindi ko alam kung anong mushrooms yun. Baka malason pa tayo niyan. Pag okay yung daan ko, nagtatakbo-takbo ako. Pero pag hindi, kailangan ko mag-ingat. Kaya nito okay lang. Kaya, ay, <laughs> madudulas. O, di ba? Ganito ang reality dapat. Yung mag-vlog tayo, yung realistic talaga, no? Yan. O, malapit ng autumn, naninilaw na yung naninilaw na yung dahon. Kaya few weeks from now, maganda na yung dahon uli. Maging ano na siya, yellow, tsaka yellow brown, ganyan. May mga blueberries, yung mga wild blueberries. Pwede rin, ayan oh. Yan guys. Pwede yung kainin. Yan oh. Yan. Kuha tayo. Kainin natin. Ay, ay, nahulog. <laughs> Ayan, ayan. Ayan. Kainin natin. Marami dito. Mm. Mm, lalaki. Ay. Mga blueberries. Wild. Mga wild. Sin <laughs> na yung parang sinipon ba? Hmm, toxic. Yung lumalabas sa katawan natin. Ah, pinawisan na ako. Ayos na pawis. Alam niyo kung bakit gusto ko yung mag-hike ako or magwo-workout or anong activities. Post mo na. O, diba? Kasi maganda yung ano natin, aura. Sa pawis na nilalabas ng katawan natin. Kaya kayo dyan, sikapin yung ang daanan ko, malutak. Sikapin yung, yan, oh, malutak siya, di ba? Sikapin nyo rin mag ano, mag-unat-unat, mag-ehersisyo. Yan. Kailangan natin magpapawis para gaganda ang ating kutis. <laughs> Para sa akin na. Para sa akin yan. Yung iba, kumakain ng kamatis para gumaganda ang kanilang kutis. Sa akin naman, ano, pawis. Ang pagpapawis. Yan, mga pine trees yan. Yan. Whew. Ano pa, mga forty minutes pa bago ako makababa mula dito. Ayan palang paligid guys. Ayan ang view. O diba parang nasa ano ako? Ano bang napuntahan kong lugar? <laughs> Ano sa amin sa probinsya, sa Antique, sa Iloilo. Yan. Pero doon naman ano, palayan. Wala kaming Chocolate Hills dito. Walang Chocolate Hills. Blueberry Hills. Mayroon. Kasi kahit saan may mga berries. Uh, blueberries ba. Ayan. Bundok dito. Bundok doon. Ayan. Di ba? Kabundukan. Pag may aari ng nature. Kaya, yun nga sabi ko sa inyo kanina, kami dito, hindi kami ganun ka, ang tawag dyan, kagala sa malls. Mas prefer namin lumabas kaysa magmalling. Grabe guys. <laughs> Yan. Medyo ingat. Ganun tayo maglakad. O, yan. Ay. Tapos nakahawak pa ako niyan sa ano, sa mga damo-damo. Tapos yung sapatos ko, mayroon ano yan, parang pangkapit. Parang nakaspike siya. Yan. Yan. Diba? Para hindi ako madali madulas. Kaya, yun. So, mula dito, medyo napahaba ng premiere ko, magagalit yung <laughs> ano natin dyan, mga naka-suporta kasi. Hindi naman sa galit, hindi naman. Uh, tama na rin to. Yung tama lang, di ba? So, mula dito uli sa aking pag-hike. Bye-bye na! Bye-bye guys! Thank you, thank you. Bye-bye!